Setyembre twenty-nine, nandito po tayo sa Barangay Faigal at nakikita po natin yung bagong kalsada. Ating makakapanayam si Kapitan Ed Valdez. Magandang tanghali sa iyo, Kap.
Magandang tanghali, Kuya Diego.
Opo, ah, gaano kahaba po itong ah, bagong kalsada nyo?
Bali, five hundred meters ito, kuya.
five hundred meters.
Opo.
Opo, at gaano po kalapad?
Apat, kuya, na metro.
Ah, four meters, no?
four meters.
Kaya maluwag na maluwag sa, sa salubungan na, uh, Kap, no?
Oo, kuya.
Opo. At kailan po inumpisahan na ito'y sementohin?
Ay, inumpisa, inumpisa nito, kuya, nung kwan. Nung August thirty-one.
August thirty-one.
Oo.
At natapos,
Ah, natapos September twenty-three.
ba, wala pang isang buwan ah, mabilis.
Wala pa, oo, kuya. Lalo sana, ah, mas mabilis sana kung hindi umulan-ulan, kuya.
Ah, oh.
Bagyo-bagyo. Ano.
Opo. So, marami pa bang uh, dapat sementohin dito sa barangay?
Ah, sa pagkakaalam ko, kuya, mga five hundred meters pa.
five hundred meters pa.
Pero, oh, pero sinabi ko na kay Mayor, nag-report na ako noong twenty-three ng hapon, kuya.
Opo.
Sabi ko sa kanya, Mayor, tapos na yung pinagagawa natin ng kalsada, ang pinagagawa mo, yung binigay mo na five hundred meters. Kaya nga lang, hindi pa natapos lahat.
Ayun.
Eh, ang sabi naman ni Mayor, pag nanalo ako ng two thousand twenty-five, ituloy natin, sabi niya.
Ito tuloy.
Oo.
<laughs> O sige, baka meron po kayo na isabi sa ating mga kabarangay.
<laughs> Ah, sa aking mga kabarangay, ah, ito na po yung ah, ah, hini, hini, hiniling natin sa ating ah, kasalukuyang ah, punong bayan, ah, Mayor Joselito Galapon. Ah, pinagbigyan naman po tayo dito sa Barangay Faigal kasi ito talaga yung gustong-gusto kong pinang at pinangako ko na unang unahin ko na ihihingan ng kalsadang konkreto itong Sentro Purok Tres.
Okay, maraming salamat, uh, Kap.
Maraming salamat. Kaya.